Nabi maglaba ugma.
Dire?
Okay naman to'y nangutang sa ako na. Labhan lang ko.
Hello, good evening mga ka-GGO at mga ka-Mama, Mami, Mami Z, <laughs> mga ka-Mami Shi. Dinner tayo guys. Ang ulam namin ay yung kanina na tinolang manok
Maraming ulam.
and pritong isda na
Napaka Sibo sa
Tilapia.
bangus at tilapia.
It's not bangus.
Ayun pala. At pangmalakasang
Buko. Halo-halo.
buko juice.
<laughs> Buko. God, daghan kaayo. Oh.
Kadako.
Diri ka, ano mo na.
Hello, good evening.
Ang daming ano guys, oh. Buko. Fresh from the
Fruit stand.
puno.
<laughs> Fruit stand. Butangan pa ni Skyflakes.
Pwede. Meron pa pang Skype.
Meron pa man.
Kaunon na lang.
Nilagyan mo na ba ng gatas?
Ambot din tamis baka nito nga raman.
Ay, ro, kuan, daghan na gatas kay tamis kaayo tong una.
Wala pa nga yung kalahati yun.
Okay raman.
Tamis naman ang sabaw.
Ay, ang giingon ni Gilbert, butangan og orange nga soft drinks. Mao man diay itong ingkuti pwede din na butangan soft drinks ang butong. Hello. Good evening.
Yes, mga una ta.
Eh. Come here.
Daghang jud anda.
Nagsakay na ng taxi kay basig.
Unsa man na?
Dami kaming ano.
Tilawin mo rin, oh. Tilawin eh.
What's that? Butong.
Murag pagkaon gyud ni kuan o daghang carrots ug kuan.
Shout.
Wa siya ganahan sa tiempo.
Ha?
Kaning munggos oh. Hi, David. Bless me.
Ano mga?
Bless.
Kuan.
Curry.
Curry.
Kiss dayon, kiss dayon.
Hindi ko ano.
Kiss dayon. Kiss abi.
Hmm? Gana gana curry?
Di siya ganang chicken curry.
Hindi mo chicken.
Bisag ko ganahan og chicken curry.
Baboy man eh.
Pork mo nga.
Pork curry man eh.
Lami man. Ay, depende kay usay ako pod kay dili kay ko hilig og chicken.
Hi, baby! Let's eat.
Mangayo siya ni oh kay ingon siya. Ni. Ah.
Ay, gamay ra kay ito.
Why you did not eat rice?
Ano di wifi?
Why you did not eat your dinner? Ha?
Di na, princess.
Pagkaon ng princess.
Pang matumba naman ang hawak ko. Okay.
Ano di ay.
Yun.
Pagkaon na. Ambi ng isa ka Skyflakes lang dito.
Kaya ko ni Abu.
Sino kaayo ang iPhone?
Tayo nangutana asa daw ko. <laughs> Asa ka nag-work, Ate Sir, ko secret.
May nag-withdraw sa ATM ba? Tapos iniwanan niya yung resibo. Tapos pinost nung na next sa kanya. Sabi niya, pinamukha niya talaga na pulubi ako.
Nga naman, dako kayo ba?
<laughs>
Bayan.
Withdraw daw niya.
Asa si Philip?
Sunod na siya.
Hi! Kaon ka? Ikaw, princess, di ka mo kaon? Ha?
Wala pa gani nagkaon ba?
Diet si Princess.
Gibahugan ni mong peanut?
Wala na niya gibawan sa peanut ay.
La, mamatay na gid sa peanut do.
Wala na siya nagtingog na ron.
Wala na ro ba ng tingog.
Uy, na ano.
Gusto na siya mugawa sa iyang kuan kay iyang gikuan ang kato bitong mga bangag-bangag.
Hadlok man ko, oy. Hadlok ko.
Ilalom. Makagawas bitaw na siya kung sige niya nag-ambak-ambak ka ng ilalom.
Kuan ra gyud si Rad ra gyud ang gate kay. Di na siya mamaak no. Kasi makagawa sa layo pa makaanak na yun na panglabay ko dito.
Panglabay nimo nga mahal nga ang kana nga klase nga iro.
Hmm?
Mahal mo sila kung kana nga klase nga iro.
Uy. Mahal gani pero daghan na kay atimanon. Ibaligya.
Mag-post ka na lang ano.
Unsaon pag atiman nimo nga ang askal na ka <laughs> kapuros.
Tignan niya mga may binibenta kaming
Kuan ka ng unsa na pil
half.
<laughs> up.
Half golden, half askal.
Inom mo, drink water sa gutom.
Ayaw, daghan na. Gamay ra ganito, bisan masakit ng tiyan ana.
Laba, limpyo man ito.
Gamay ra pa anak niyo na.
Oh, wala.
Ano ra pagkadito.
Dapat. Kabaw, fit oh. Na, kay Ate Sur na na.
Kanon lang. Kanon.
Hindi na ko eh.
Ipalit mo ko doon mo para may lagayan ka na ano.
Unsa?
Diha.
Hindi.
Ibutang dili oh.
Ibutang sa diyan sa tunga
At mo na, oy.
Matambunan ang iyong live.
Hindi.
Sige lang.
Oo.
Dili di ay.
Diba?
Dili ra.
Matambunan eh.
Dili eh.
Asa man na may kuan dito?
Pinag-fish.
Basig mahulog na.
Shoot yan sa ano mo.
Mahulog na ay pass na yun.
Shout out kay Josilu Galvez.
Shout out. Yeah.
And Rosemary Danao, shout out.
Hello, Ate Rose!
Shout out kay Josilu Galvez.
Among baby nga gamay.
Wala, ante ka naglaag pa.
Ato ni Ate Princess ko. Doon.
Kiyog sa plato.
Papagtos pilo. Ganon, lagi mo kay, ano ni? Curry?
Curry.
Ako kay di sad kay ko ga luto og ingana. Kay di ko kabalo. In the first place.
Ako mag-YouTube ra ko pag may gusto akong lutuin. Kasi hindi ko alam.
Ayaw ko ng garlic kasi parang amoy siyang Indiano ba? Mga Indiano.
Paprika man na ila, di ba?
Mm.
Na mga... Asan ka, Lai? Ano si Uncle? Ah,
Buongon daw, buongon.
Wala go up.
Princess! Nabuong mo na siya sa
Buongon daw, buongon. Ambot asa dapat buongon.
Isda siya.
Ah.
There? There is it?
Munggos word. Alang.
Wala. Asa wala.
Ayun sa din.
Tinola ra.
Sabi na ko mong it's out.
Bear. Bear.
Shout out sa pinakadato namong pinsan, Herbert Ayoma.
KM.
Pasyal sad mi diya sa inyo insan ba? Kaso layo man kayo
Saan man sila?
Nasa
Valencia. Valencia?
Nasa dulo ng walang hanggan.
Bi, dito.
Pero sila kasi nasanay na sila doon.
Namo sa sakyanan.
Kaya malapit, malapit lang sa kanila yung lugar nila.
Lasan dito.
Daol na lagi sila sa Davao. Ba?
Isa ato di sila.
Bukid lang. Kita, madto na layo
2 hours.
Layuan na ganito sa
Tagkog ko kadaghan sa buhok ko. Thank you, Ate Sol. Mamaya na ang bayad. One week na to supply. Ginusto mo ang buko, ah. Di man siguro ni masira sa ref.
Nag-message si Klang Klang.
Okay na.
Ako, karon ka umuwi. Asa na ako ugma after duty daw.
Yung ayaw na.
Tapos sabi ko, abi pa na ako na sa ano ka na.
Japan.
Japan nag-asawa hapon. Tapos maya-maya, hindi na ako makapag-message sa
Block na.
I-block na ka? I-block siguro yung laki may kakuha na na. Wala.
Hindi ko na siya ma-message.
Yung laki.
Kasi wala nang reply.
You cannot reply?
Hmm.
Ang kabutang, gi-block ni daw siya. Ang laki mo nang gakuha na ang cellphone niyo, murag pala.
Tapos nag-add man siya sa ako sa Facebook.
Yung uyog,
Eh, hindi naman siya ma-add kay Daghan na kay kong friend na nag-delete na lang ko.
murag abnormal. Ipang-block lang niya kami kay gipang restrict mo niya.
Nag-delete na lang kong isa.
Bisa kung saan na message, di ba na mo gawa sa
Ganda naman
Para ma-add ko siya.
Messenger.
Ambot lang kung na.
Uy, kay nga laki murag kagwapo.
Bisag ka mag-anak.
Sa ang wala ano ka na kay kay magkuan-kuan, mag-comment-comment. Sabaan siya, kanang mga saba siya ba niya. Open mo gunang lalaki.
Hindi.
Taga-asa man na.
Ambot taga-asa ng Piolo Pascual niya. Giblock din ko niya, di na ako makita sa Facebook.
O gi-add man ako niya kanina sa Facebook. Ambot lang.
Pero giblock gyud kaya sa
<laughs> Check ko karon.
Get down. Get down. Get down.
Bantay sa ba?
Get down. Get down. Loko, loko. Dance where? Loko. Okay ra, dili siya kaayo tamis.
Okay. Ugma na, tamis na na.
Lagi, control ni ate ang gatas, uy. Katong una no tamis kayo, no?
Gamay ra man gud to na. Hapit lang to nga pagbutang.
Gatas?
Masarap man yun. Ito wala, hindi masyado. Ay, ito ba yun?
Pure man na siya ang water ng ano.
Kana na igatas?
Kani na ah.
Unsa ba tubig pa man ang imo?
Ganahan ko sa isda. Baby, oh, fish, oh. Rhea. Fish, oh, fish.
Barato man sa Pinas insan murag mahal kay nag-start ha?
Tarong sa iyang pagbukan.
Nag-start ang money sa 1,000.
Thousand ang money good diri.
Sa Middle East, nag-start og 100. Mao feel nato barato pero maora.
Maorya. Alat.
Pila gihatag sa customer ni ma'am?
2K.
Ha?
2K.
2K gihatag. Gaya ay siya.
Si?
Ambot, basta na.
Nag
Naulaw siguro si Ma'am Telma.
2K?
Sino si?
Kung suki ni Uncle nga si Philip ang nagkwento.
Kung nagkuha Ano na si Philip kay siya paka Tugikas Canada ba?
Mm.
Pag-abot ko ginawa sa uban kasol na. Lisod kay ma'am oy. Kay adto siya sa kuan ba Iloilo daw.
Busy kay Kaskaret mo.
Doon ang Israel dito sa inyo ko layo. Katong naglubot-lubot
Sa gitna kami.
Doon ra sa gitna man ng Saudi.
ang Saudi. Katong naglubot-lubot kung Mr. Mr. Nakita lugar to ninyo? Kung
Sa part sa amo wala pero dito sa Dubai kita lang mo eh.
makita.
Iabot lang ko sa Bahrain. Kapit bahay lang
Ganyan-ganyan lang.
Kato siya nga customer di man to inot.
namin ang Bahrain.
Nag-istorya nagiki sa highway man ni Agi ni Philip.
Mm.
Nagkurat daw ba?
Hello.
Nga.
Mm.
Traffic yo ang highway usahay.
Yun ba?
So may gani kung wala ka niliko, ma traffic kita alas 12 pa man to diri ang flight.
How are you? Curse bear.
Yan, niliko siya.
Oh, tana din siya. Mas duol di ang highway kaysa katong ano. Baby, ah! Fish, ah! Big isda.
Kaon siya tita.
Saan siya?
Eat!
Pero dili ninyo madungog ang buto-buto ato ko.
Ako wala man.
Wala. Pero sa uban nga uwan,
Sa uban na area.
Katong
Hadlok ko ito.
nang gagubaton man lang Israel.
kontra man sila.
Kontra.
Dili man ganahan ang
Narag sa Bible pa ba?
Mm.
Sa una, Palestine.
Palestine? Palestine sa Israel kay mga Hudyo, mga
No, mao man
taga Israel, di ba?
ang Israel man gud kay is unsa na ikuan sa Ginoo kaya protektahan ba?
Mm.
Dili man na siya mapildi. Nya kuan kay siya dato nga lugar ba?
Mas gamay ra siya nga kuan.
Mm.
Nagpala.
Dili ba kay mga damay ang mga civilian.
Mga bata.
Kain!
Mga bata.
Sada man ang Israel ka. Bless niya na sila sa Ginoo.
Ah, fish
Kaso marami mang hindi pa naniniwala.
Dira na kadapit Dili Fish oh.
Sa laing nasod lugar kay wala lugar na nag Kay kanang sa US uban mo ingon ka, "Do you believe Jesus?" No?
Lahi man na ilahang kuan. Ay sa Israel kay dili mas mo to kuan.
Lahi ba na
Jesus lahi man ilahang kuan. Ang siguro. Lahi ilahang kuan tawag.
Wala na lagi ko internet lagi. Asa ka nag-connect?
Yung sinasabi, weather, weather lang yan.
Ang 2.5 man sa noon ang gayatan niya kang John kung maghatod siya.
Ang so ako 1.5.
Kana siguro sa
Marami siyang pera.
Naulo sa siguro siya kay
Kilahi ang
kuan ba ya private car.
Galing siya sa Canada, wala siyang sasakyan.
Ah, fish oh.
Dili man gud gab kuan ra man sila.
Ah, baby, baby. Fish oh.
Pangbaligya na yun nila ng balay dili na daw sa kuan gud pero isip-isip.
Ah, fish
Shout out kay
Pagkaon na.
Baby, do not go up, ah. Do not go up.
Shout out kay Pastora Carol. Areco Sahur. Kain po tayo, Pastora.
Uy! Ika lang.
Oh, fish oh. There.
Paginay ah.
Baby, fish.
May na lang nakatoki si Philip.
Yayaman na si Sweetie at si Philip niya.
Si Baby ay.
Mag <laughs> Ngisi ka.
Miss ka ayo.
Naisa siya sige kaluay murag talo gibo.
Guwapa ka ano, day?
Yung tinunggoy rin na siya. Nakauyab na siguro na. Tala oh, misulod sa imuhang bulsa ang biskwit.
Ano yan to Philip rep?
Nagbo?
Oh, baby. Ito di.
Bali rin yung busog eh.
Baby, oh, fish.
Na ako.
Fish.
Isa mo buko. Lalagyan ko. One week supply. Sabi ko mga unong siguro tison. <laughs> Daghan na dahil kaayo.
Gigagmay gag anak ba?
Kuskus pa nila ng may wala siguro siya gulang.
Di uy. Di man. Dami ah.
Dagan yun sa suki eh, taga Xavier State.
Wa ubay kuryente ugma, mag-charge din yung cellphone.
Uy,
Dahil?
6 a.m. to 5 p.m.
Oh,
wala buong araw.
Nasa ikuan nga linya sa
na dapat sa'yo kita hawa na diri pa lang.
Ay, di. Giingnan mo ko.
Magkuan man ka mo magpalit
Wala tayong charger doon tayo sa meron bang ano sa
Usa ra ba to among charger, guys?
Wala ko relibo na. Ingon ko nga, sir, kung burn out taman alas 5, di na lang di ko mag-open.
Wala kay reliever. Sabi ko mag-day off og mo.
Di ko itong relibo kay. Unsa man itong relibo nga ko di open?
Ano di bawal di off ko. Mura ra bag aircon na inyong kuan igang ra ba kayo.
Gamay. Hydrocephalus lagi ko ulo mo. Guwang mo.
Manawayon man kay kas. No more na.
Buang mo nga mga customer.
Fish oh, fish oh.
Dili man siya kung ano eh, wala yung lami.
Gata. <laughs> Butangan na gatas kay di pa daw lami.
Wala siya
Huh? Uy, lami ang?
Di siya lami ang kulang sa tamis.
Kare?
Parang kaon karag.
Tamis ra kakaayo, uy.
Butong.
Magsarili ka na lang dyan. Wag mo na kaming idamay.
Awa.
Kay tamis kayo, di ba maayo ang tamis kaayo?
Ay, butang asukar.
Hindi na siya masarap.
What man?
Lagyan na na pa eh, guante.
Ang fish, ang fish.
Wala na yung gatas, asukar.
Parang kumain ng ano, yung butong na.
What man?
Walang lasa.
Ako okay nga lang ako, butong lang eh, walang ano. Mas okay man yun.
Nag-uwi siya dito.
Napay butong dito? Wala.
Ay, katong kana man, sabaw.
Wala na. Yan ang gihuro to.
Wala na. What?
Wala, naapay ako kaso
Na may kuan.
Makatulog siya.
napadagan ako oh.
Ay, gina pa ka na kay di ra ba kakaon mo samot lagi lagi mo ka.
Ah, sino si
Patay.
Si Raya.
Si Sharala. Minsan man siya baboy ba no?
Baboy.
Hmm?
Hmm? What?
Kuan ko ya.
Hmm.
Buong na siya. Kauyab na siguro na siya.
No.
No.
Mas may smile naman sa cellphone.
Smile man si
Gaway norte naman na.
Uyab uyab. Dili ang ayan. Grade 6 pa gani.
Hindi na siya kita fish.
Yung mama. Nagiad lugar kaniya usab di.
Mawala na yung sa Facebook.
What man?
Bata! Yan ang ano, guys. Ah.
Why you did not eat this one?
Kudat ari imong butong.
Ma'am, mo ni papa ni Sharaya katong baby nga nidako na.
Ha?
No na.
Yes, shout out kay Ma'am Carol Arceo Sahor. Mahal kaayo insan no, yung mga ano dito. Good evening po sa imuha, Mami Z, Joselo Galvez. Wow, dami pagkain. Pa-shout out, Joselo Galvez. Rosemary Danao, ano ulam niyo? Parang fiesta.
Wala na ko na si Mami.
Ma'am.
Nina. Live mo siya ganina.
Thank you sa nagbigay ng star. Kami. Look, look, look.
Ako yun.
Wow, hello.
Say hi.
Baby Shira. Sharaya, rather.
Say hi. Hello.
Say hi.
Hi.
Hi. <laughs> Say hi. Hi.
Hello, baby.
Smile, smile. Yeah.
Silly face. Silly face. Face the face. Face. Face.
Fish be with you.
Face.
Ay, nanood kasi ako dito. Face me face.
No.
Baby, face me.
Wow, beautiful eyes.
Ang cute ng mata ay.
Oh, face me, beautiful face. Face. Full eyes, me.
Baliktad ata yung ano mo lang. Baliktad ba yung damit niya?
Ayan, sa nina.
Uy, dili na kaaning buko.
Gawas ang pag.
Buntis pag-fight sa dapat ko.
Swipe. Oh. Say hi, say hi, say hi. Hello, mga ka-GGO. You know.
Be,
Hello, mga ka-GGO.
Ito. Tuas sa luggage. Dire na sa right side sa may baba sa aircon.
Ganon din so.
Teka.
Flying kiss, flying kiss. Mwah. Mwah.
Gusto na Lexi?
Shut up.
Dito.
Oh, bantay. Sunod. Uy, bantay ha. Sunod. Casey. Ay, Casey.
Na ako, lightning.
No, go dito watch dito watch. Say hi.
Hi.
Hi, say hi.
Flying kiss. Wow.
Lightning.
Anong masasabi mo sa viewer mo nag-iisa?
Nag-iisang viewer. Kami yun. Yung magkasama lang naman. Hi, baby! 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 Tingin sa cellphone.
Look sa camera. Smile na, smile.
Smile, smile. Yeah. <laughs> Labas ngipin.
Ulit lagi dito. Come on.
Ba.
Uy!
Mama.
Uy, uy, punta ka.
Pasan!
No, don't go there.
No, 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 no. No, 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 no. Baliktad na yan, gabi.
Let's go, let's go.
Ay, joke na, joke na, joke na. Hindi ako tuloy. Sabi ko kasi no, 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 no. Hindi, hindi, hindi. Nakita ang treasure?
Bye.
Nandito, oo, sa cabinet.
Uy, princess!
Ay, kain na.
Wala na.
Bye. Thank you for watching.